Maagang nagtipon-tipon ng ilang mga grupo sa pangunguna ng mga manggagawa dito sa Maynila ngayong Bonifacio Day. Bahagi raw ito ng kanilang panawagan para sa disenteng sweldo, pagrespeto sa kanilang karapatan at paglaban sa makadayuhang mga polisiya sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Unang pinuntahan ng mga ralista ang bahagi ng Kalaw at Roxas Boulevard malapit sa US Embassy. Ayon sa grupong Kilusang Mayo 1, tinututulan nila ang pakikialam ng Estados Unidos sa usaping ekonomiya, politikal, militar at teritoryo ng Pilipinas. Kasama na rin daw dito ang pagkondena nila sa pagsuporta ng US sa pambobomba ng Israel sa Gaza.
Bagaman po, hindi na mga dayuhan ang nakaupo sa gobyerno, pero ang kanilang mga polisiya at patakaran, economically and politically, ay nananaig. Kaya po naghihirap ang mamamayang Pilipino sa kasalukuyan. And therefore, pinagpapatuloy po namin yung makatarungan, makatwirang ipinaglalaban ni Gat Andres Bonifacio.
Mula sa may US Embassy, nagmarcha naman sila patungo sa Mendiola para iparating daw sa Pangulo ang kanilang hinaing hinggil sa usapin ng sweldo, trabaho at karapatan. Sumama rin dito ang ilang food delivery rider na anila ay hirap na hirap na rin. Kailangan daw kasi nila magtrabaho ng 15 hanggang 18 oras kada araw para lang kumita ng hanggang 700 piso.
Ang aming sinisigaw at ang aming hinihingi ay para lamang po sa sapat na kikitain po namin. Para po kami ay kumita, kailangan po namin maggamit ng napakahabang oras. Minsan nadadanasan na po namin ng hindi makakatulog para may iuwi lang po kami sa aming pamilya.
Walang pagbabago sa gobyernong ito. Kung ano ang patakaran, programa, batas na ginawa ng mga nagdaang administrasyon na nagpahirap sa mga mamamayan ay ipinagpapatuloy lang ng administrasyong ito. At ang masakit sa gobyernong ito, bingi, bingi sa kahilingan ng mga mamamayan. Ang pinapaboran ay ang mga malaking kapitalista.
Ang hiling ng mga grupo, itaas ang sweldo ng mga manggagawa na malapit sa 1,100 pesos na minimum living wage para sa isang pamilyang may anim na miyembro batay sa pagtataya ng think tank na Ibon Foundation. Nasa 610 pesos ang minimum wage sa Metro Manila. Gerg Cahiles, CNN Philippines.